Hi guys! Good morning! So nandito kami ngayon sa bayan ng Guimba. Ayan yung may-ari. Nandito kami ngayon nagbuburaot ng ano, ng bugambilya. Ang dami niyang bugambilya, oh. Oo, ang dami, ang gaganda, ang lalaki. Grabe yung mga puno nila. Mm.
Ayan sir, meron pang isang malaki dyan.
Ayan, oh, laki. Ang dami nito. At ito pa, meron na daw may-ari sa mga ito. Bago siya gumawa ng ganito kalalaki, meron ng mga may-ari. O tama ba ako? O merong mga nagpapareserve sa kanya. Grabe, oh, mga buhay na itong mga ito, oh. Matagal na rin siguro ito. Ayan, ito din, oh. Diba? Ang galing. Tapos ito, merong mga maliliit. Ayan. Pag hindi successful, pwede naman ulit niyang ulitin eh. May mga petsa, ganun pala yon. Maglalagay ka ng petsa. Ito, December fifteen. Tingnan nyo naman, oh. Ang laki na. Ito, lumalabas na yung dahon niya, oh. Ayun, bubutasan mo na. Bubutasan na na ganun. Kagaya nito. Siguro ito hindi successful. O baka hindi pa siya tumutubo. O baka talagang patay lang. <laughs> Tapos yung palang ugat ng bugambilya, mas okay daw yun. Ayan, oh, mga ugat ito. Oh, ang gaganda. Ayan, pag natapos na niya ito, magaganda yan, guys. Hmm, ang lalaki. Meron pa dito, oh. Ayan. Ito, bonggang-bongga. Ang daming sanga. Mm. Ito yung may-ari. So, nakita kasi namin yun, yung maliliit doon. Akala namin eh, ano. Ayan, oh. Ayan, oh. May maliliit dyan. Pero mahal talaga yan. Ito, ang dami niyang ginagawa dito.
Core ng pruning. Hanggang sa um, na- na-control na yung paglaki niya. Tsaka po yung pot niya dapat ah, maliit lang.
Maliit lang.
Tsaka ang gagamitin mo na ah, river sand.
Hmm.
Para po hindi gaanong hindi po, hindi gaanong mataba yung lupa.
Masakal.
Kasi ang bonsai, mas more po yung parang pinatatanda nila yung puno eh.
Ah.
Puno. Tapos hindi nila pinalalaki.
Mm. Mm. Grabe, ang laki. Yung mga ganyan na size po, magkano na po yung mga ganyan niya nasa drum?
Pang kwan po, pang twelve K.
Mister and Missus yan ah.
Wow.
Ganda sa atin yan ah.
Oo, Mister and Missus Ang ganda. O, kaya nga.
Kasi may nag, minsan po nagpapra, nag, nag, nagkukuhan din po ako, nag-preserve din ako ng mga native varieties kasi magaganda
I-reserve mo na.
Oo.
rin.
Oo.
Yung iba po kasi hindi naman nila ma-appreciate yung ganda.
Mm.
Pero ako, pre- preserve ko na po yan, si Kwan, lipstick.
Lipstick. Ay, oo. <chuckles> Si lipstick. Hinaluan mo na lang ba ng pot? Ay, hindi ganyan talaga siya, ano?
Hindi po, ganyan po talaga.
Oo, yan na pala talaga yan.
Yung, yung tip po niya, yung white, may parang lipstick nga po.
Oo. May parang lipstick. Ito mga nakikyutan ako. Oo, may ganyan tayo. Ito mga nakikyutan ako yung mga maliliit na ganito.
Ah, si Kwan po, butterfly.
Tapos yung mga kulay, meron akong, ito meron na rin ako nito.
Ah, si Mahara.
Mm, Mahara.
Ayan.
Pag tumubo na siya, ililipat mo na.
Hindi sir, ay opo. Yan yung mga pinagkakating, pinagputulan lang nito, pinatusok-tusok ko lang po.
Ano yan, nakababad lang sa tubig?
Tapos, pag tumubo, kukunin mo na.
Hindi po, ma'am, naka sa lupa.
Ay, sa lupa. Tapos kapag tumubo na?
Pag tumubo na po, pwede ko na siyang i-transfer sa seedling bag. O, pag may ugat na.
Ah, ayun na, ganun na.
Opo, pag...
Magkano naman yung ganun?
Saan, ma'am?
Ayan yung, oo.
Ito, grafted na ito.
Depende po kasi kami sa variety. Kahit medyo maliit, pero kung nasa top rare po siya, medyo may price.
Ah. Mm. Ah, okay. Ano po pangalan dito ng ano nyo?
Ay, Abelas Garden po.
Abelas Garden.
Ay, Abelas Garden.
Ayan, pagpasok lang dito sa Guimba ito guys.
Bibili ka sa online.
Ang gaganda mo. Ayun oh, yung tinitignan natin sa ano, <laughs> sa may S M, yung pink na yun.
Oo.
Wala po ba kayo maliit niyan?
Mother plant ko naman. <laughs> Opo.
<laughs>
Pan, taga sa inyo rin ito.
Ayan.
Nakakuha niyo na po ng two thousand.
Oh, wow. Masipag ka lang talaga. Mm, tsaka dapat gusto mo rin yung ginagawa mo.
Ay, yes ma'am. Kasi po itong pagbubugambilya, kakainin talaga ang oras mo.
<laughs> Mm, tsaka hindi basta-basta ito na yung tanim-taniman lang.
Hindi, opo, hindi po pwedeng may trabaho ka tas magbubugambilya ka. Medyo hindi mo matututukan eh.
Oo, oo, tama yan.
Kailangan po talaga yung oras mo sa kanya.
Mm. Sir, ano po yung pangalan nyo?
Joel po. Joel Rigos.
Ala, pareho kayo.
<laughs>
Bumayo pala eh.
<laughs>
Taga rito kayo?
Yes sir, taga rito po ako sa Guimba.
Joel Rigos. Ayun po yung gusto ko. Oh. May ganun po kayo. Kahit maliit lang. Ito, ito, ito. Maganda rin yan, oh. Anong pangalan nito?
Si Kwan po yan, si Mashuri, Pink Mashuri.
Mashuri? Ah, ganito pala ang Mashuri. Ito. Oh, ang ganda mo, girl. Ganda, oh. Grabe. Tsaka ito sa, yung ano sana, yung mga kakaiba ng mga bulaklak, yung mga,
Nung nag-open po kasi ako, nag-aagaw-agaw sila eh.
talaga, hindi,
Nag-osmokot ka ba? Mahal ano?
gumagamit ka ng Osmocote?
Ay hindi sir.
Hindi ko gumagamit.
Hmm.
Ang ang mixing po ng soil ko, may basta may kwan, may buhangin.
Ah.
Ano lang siya, para organic lang talaga.
Ayaw po kasi.
Eto po, pareho din ba yan saka ito?
Yes ma'am, parehas lang din.
Ah, magkapareha.
Pero ito po, kwan naman ito.
Yung pong mga nandito lang sa Guimba, malapit sa Guimba, pwede po kayo magpunta dito. <laughs> Ayan, ang gaganda talaga ng mga tanim niya.
Free tutorial pa po ng grafting kung
<laughs> Ang galing naman.
Sige.
<laughs> May free tutorial pa siya.
Eh, ano mo na siya, oh.
<laughs> Dito tayo sa kabila. Sa kanya din itong kabila eh. Ang gaganda ng mga tanim niya talaga. Tapos ang lalaki ng mga ano niya oh. Ang lalaki ng mga parang kawa. <laughs> Ito yung nakikita namin sa labas. So dito ako ano, sabi ko gusto ko makakita ng, makakuha ng ano sa kanya, yung mga rare, rare na mga, ay ito, ang ganda nito oh. <laughs> Red na red. Ano? Pa?
Oo.
Ang ganda, no?
Ganda oh.
Mm-mm. Red na red siya.
Yan po si Tanglong Red Variegated.
Mm.
Mm, variegated dahon.
Variegated po yung dahon niya.
Variegated.
Ito po si Golden Sunshine.
Okay. Ang gaganda. Nako guys, pag pumunta kayo dito, marami kayong makikita. Super gaganda talaga. Kung talaga mahilig na mahilig kayo sa bougainvillea. Ah, ito. Parang meron na ako niyan.
Meron na kayo, ma'am. Ito po yung Golden Sunshine.
Oo. Bagong golden sunshine.
Ito po yung tinuturo ko kanina.
Ah, yan.
Yung bulaklak niya.
Ayan yung bulaklak niya. Oo. Ito naman.
So, sobrang dami po kasi po nakakalimutan din namin.
Hala.
Kaya nga. Ay, ang kapal.
Yung uh, kwan.
Ang gaganda na talaga.
Hindi ko alam yung I D nito. Tapos kan po sa dahon lang namin tinitignan.
Oo. Ang gaganda. Tingnan mo yung puti na yun, oh.
Parang silk na.
Grabe. Ano, ano talaga siya, oh.
Punong-puno po.
Oo, punong-puno. Ito kasi ang gusto ng bougainvillea, di ba? Yung naarawan.
Ay, opo. Kailangan po at least seven hours siyang nasa init.
Oh, imaginein mo yan. Seven hours.
From pag, pagputok ng araw, kailangan naiinitan na siya kaagad. Ano?
Oo.
Ayaw niya.
Ayun, ang ganda niyan. Ano yan? Bougainvillea din yan?
Opo, bougainvillea po.
Talaga, ngayon lang ako nakakita niyan. Ayan, oh. Wala ka pa sigurong ganyan na maano.
Wala pa po kasi medyo tamad ako sa propagation. Sa pag, kasi sobrang,
<laughs>
Ah.
sobrang hirap niya.
Ang ganda. Ano ito?
Okay ba yung...
Foxtail?
One po, ah, uh, pangalan twenty-one J.
Ang ganda. Ay, twenty-one.
Ang galing oh.
Ito ba yun? Ito pala yun.
Pero may grafted ka na niyan.
Oh.
Ako nang nagtanim ako ng ganyan. Anim pa lang na puno yan, pero buhay na buhay na. Buhay na kalalaki. Pero sana sir, yung sinasabi kong tinanim ko, pinutol ko, tinanim ko naman siya.
Oo, oh, oh, oh.
Mahilig ko manood sa ganito eh. Mga vlog.
Gaganda talaga dito, guys. <laughs> Ang lalaki, oh. Marami daw umu-order sa kanya. Tapos yung ibang mga nagtitinda dito, dito din kinukuha. Yung mga nag-o-online, dito din pala binibili sa kanya. Yung isang pinupuntahan namin ni Papsi, dito din pala galing yon. Ang lalaki, kaya pala mahal na yung mga bentahan niya. Ang ganda, oh. Diba?
one five two.
Oh, one thousand five hundred yan. one five. Ito din, oh. Diba? Ang ganda. <laughs> Kahit yung dilaw na yan, nakita ninyo, dilaw na dilaw. Maliliit lang yung ano niya, maliliit lang yung kanyang mga bulaklak, pero ang ganda. Kahit yun, oh, red na yun, oh.
Ang gaganda, di ba?
Ayo.
Ayun. Sa kayaan. Meron na tayo niyan. Guys, unahin ko na yung gamot. Kesa naman makalimutan namin ni Papzy. Wala na kaming gamot. Ah. Dito na kami ni Papzy, guys. Ay, tignan mo nga yan yung, yung ano na yan. Well, dati meron sila yung ano eh, wasabi powder, oh. <laughs> Meron sila dati yung nakapack lang na yung salt and pepper. Wala na, nakabote na lang. Knorr cubes mo doon, pork ba o ano? Chicken?
Beef yun.
Yung sa iyo? Hindi, yung sa akin ang beef. Yung sa iyo, pork.
Opo.
Kuha tayo nitong shrimp. Pork kasi yung kay Papzy dati eh. Ilan ba laman nito? Ilang piraso ba ito? Ala. Baka mas mura pa yung ano, yung individual, yung ganito. Sige, kuha tayo ng individual na lang. Ito. Mga ano lang yan, mga two, four, mga anim lang. Tapos, pork, hindi na ano, hindi na chicken. Kasi delikado yung chicken kay Papa. Pork, dalawa. Ay, anim pala. Ayan. Ayun o, iodized.
Yung nakalista lang.
Oo, yung nakalista lang muna bibili natin.
Salt.
Sea salt, eighteen yung malaki na yan. Sige, malaki na lang na yung ano. Ito, ay flour pala yun. Ito oh, yung nasa baba. Ilang grams yan? Saka ito, tignan mo.
Salt. Iodine.
Oh, hindi, iodized na lang. Ano ba mas healthy? Iodized o yung ano, sea salt? Oh, hindi yan na lang. Yan na kasi wala na tayo eh. Sa susunod na lang yung iba. Ngayon yung kailangan muna namin. Mahirap talaga, nagtitipid kami ni Papzy. Hindi na kami bumibili yung kung ano-ano. Yung mahalaga na lang. Eto gusto ko yung maanghang. Tamis anghang. Ano pa? Uy! <laughs> Ito yung talagang maanghang na maanghang. Ayan. Talaga ba maanghang ito? Sweet sarap naman. Ayoko ng sweet sarap. Pero ganito siya oh. Uy, basahin mo nga, pang. Okay na kami guys. Pag may kulang sa tindahan na lang kami bibili. Magtipid. <laughs> Nakapamili na kami guys. And that's it for today's video. <laughs> Joke! <laughs> Sa palengke naman kami. Sa palengke naman kami guys. Bibili kami ng ulam. Sana pang isang linggo pero kulang na yung perang dala-dala namin. Kaya ano, syempre tipid-tipid. Hmm. Gulay-gulay tayo ng ilang araw, isda-isda ng ilang araw, isang araw na karne. Ganon yung pagtitipid. <laughs> Napakatindi na ng sikat ng araw. Alas dose trenta na yata ng tanghali. Ayan, nakatricycle lang kami ngayon. Tipid-tipid talaga guys.
<laughs> Kaya ang vlog na ito, hindi araw-araw ay piyesta. Kailangan din na magtipid. So, titipid talaga kami ngayon ni Papzy. Kailangan minsan naka-kotse tayo, minsan naka-tricycle. Para siyempre, tipid talaga. Dito na lang, Papa, oh. Saan ka? <laughs> Ay, baka magalit sila sa iyo dyan. O, dito na. Ay, si Inang, Inang, Inang. Paano Inang? <laughs> Ayan. Dito lang naman kami bumibili ng karne. Ayan. Ayan, ang gaganda ng tinapa nila dito. Eh, magganito magkano?
Hindi po.
sixty? Oh, ang ganda. Mas maganda yung tinapa dito kaysa Kuya po. Pero ito pag pinirito mo, hindi matigas na matigas.
Depende po sa pagpiprito niyo po kung pwede, kung gusto niyo po yung pwede po yung kahit ito eh gano'n.
Hindi, yung iba kasi matigas na matigas eh.
Hindi naman po.
Hindi naman.
Pagka matigas na po kasi luma na po ito.
Luma na. Ah. Mm-mm.
Ayan po, ikaluluto lang po kasi yan.
Oo. Sige, salamat. So, ito ang ano, palengke ng Guimba dito sa looban. Matagal na hindi ko na vlog ito eh. Ang ganda ng ano nila oh. Guyabano, papaya, sitaw. Mas mura dito kaysa sa ano, kaysa sa Kuya po. Ay, magkano po yung kamote?
Four, ay, thirty po kalahating kilo.
Kalahati, kaya eighty ang ano, isang kilo.
sixty lang, madam.
Magkano? thirty?
Kalahati. sixty ang kilo.
Kalahati. sixty ang kilo. Nawaw, mali tayo. Masarap itong ano eh, nilaga, di ba?
Opo, ubi yan.
Oo, ube. Ito ba pag ano, pwedeng itanim?
Ay, hindi ko lang po alam.
<laughs> Ha?
Parang hindi po yan.
Hindi na pwede?
Pwede rin? Pwede rin daw po.
Ay. Magandang dahon nito eh. Malalapad. Ay. Tinitignan ko yung walang ano eh. Yung walang butas-butas kasi may sira ang loob nun.
Ah.
Hmm. Ayan o, kagaya ng ganyan. Yung ganito.
Uuwi ka daw ba? Uuwi ka?
Sabi ni nanay?
Eto neng. Kalimutan namin yung battery guys. Bibili ako dito. Dito naman dati ako bumibili. Mahal kasi doon, Energizer, three hundred eighty yung apat. Dito, Eveready na lang. <laughs> Time check guys. Mag-aalauna na po ng tanghali. At kami ay nandito pa rin sa ano, sa bayan ng Guimba. Pero pauwi naman na kami ni Papsi. So ayan, parang nagsisi naman ako na ano, na magtipid ng ano, ng, ng gas, <laughs> ng gasolina. Kasi naawa ako kay Papsi dahil nabibilad siya. Ako nandito ako sa loob. Hindi ako naaarawan, tapos nahanginan pa ako. Nakakaawa si Papa. Okay. Sa susunod guys, hindi na kami ano, pupunta ng bayan na ganito, masyadong mainit, kawawa naman siya. Minsan talaga inilulugar din yung ano, pagtitipid. Kailangan talaga ano, mag-isip-isip din kasi baka magkasakit din naman kami, Papa. Ayan no, nainitan na siya. Naawa ako. Mainit na mainit na talaga guys. Mainit kasi guys. <laughs> Kaya hindi ko na pinano si Papa. <laughs> Hindi ko na pinababa. Let's go home na. Ayan, bumili kami ng sibuyas na puti ni ate. Tapos nakita ko yung mangga niya. Oh, ang sarap. Mm, paborito yan ni Papa. Pang, habang nakahinto, oh, uminom ka. Pa.
fifty-four po. fifty-four. fifty na lang.
fifty? Tinan ko nga, maganda ba yung ganda mo ba yan? Tinan ko.
Ito, ay, nag, nag-ulam na po ako niyan.
Tinan ko, Beshi.
Masarap. Kala ko nga maasim, hindi naman pala maasim.
Oh, sige. O, sige, paglaban mo. <laughs> Hindi na. Okay na yan, para masaya.
four fifty na lang po. Thank you po.
Mm, salamat. Ano pa ba? Okay na? O, let's go na, Hal. Ay, may alamang pa tayo doon. Kaya lang fresh yung alamang. Ito, ang dami nilang sibuyas dito ngayon, no? Ay, si ate, ang sexy. <laughs> Mm. Laban lang, ate. <laughs> And guys, diretso na kami. Pauwi na kami ni Papa. Kawawa naman siya. Naawa ko sa kanya. Oh, mainit. Buti na lang ito bigay ni Ate Tere. Ayun oh, Ate Tere, thank you. Huh. Ayan, sige, paglaban mo kuya. Overtake na overtake kahit nasa kanan. Mm. Yan ang mga nakakatakot dito guys eh. Yung mga, ano, mga driver na mga pasaway.
Guys, ito na lang yung natira sa ano namin, sa chili oil namin. Mamaya di-deliver namin yung dalawa. Meron kami extra na dalawa. So, yun na lang. Ito yung nabili ko guys, mustasa, tapos sibuyas, ah, kamote, tinapa, dalawang sa, sa, ano, dalawang sapin na tinapa. Tapos yung aming mga frozen foods, at saka isang kilong karne. Guys, hindi ko na ipapakita sa inyo. Ayun, nagano lang ako, nag-short lang ako ng pangbahay. Hindi ko na ipapakita sa inyo ang laman ng aming karton. Eto po. Kasi nakita niyo naman na kanina kung ano yung mga binili ko. Bago ko binayaran, di ba? Pinakita ko na sa inyo. Yun lang namang ano eh, yung gamot. Ayun yung gamot namin, pang ano lang, pang two weeks lang yung binili ko ngayon. Kasi wala pa naman tayo yung talagang ano natin, allowance natin, ano. Ano ba ito? Ay! Ayan, bumili ako ng yung supot dito sa ano, kusina. Tapos yung bulb namin. At saka, ito, <laughs> disposable glass. Tapos ito guys, yung mga ano, yung frozen namin. Ayan, lalagay ko na nga dito. Ayaw pang, ano, sabi ni Papsi, magpapahinga na lang kami. Huwag na lang daw muna kaming kuma, ano, nakakain na kasi kami sa bayan. So, lagay ko na lang ito dito guys, sa rep muna. Itong mga frozen foods. Sisinop ko lang itong ano, mga pinamili namin. Tapos magpapahinga na kami ni Papsi kasi mamayang hapon meron kaming ano, may pulong kami. Aalis kami mamaya, mga alas sais. Pag napanood ninyo ito, na-vlog ko na ito. <laughs> Baka two days na guys. <laughs> Kaya huwag kayong mag-alala kahit nagsasabi ako ng oras na alis kami mamaya. Hindi po ito updated. Itong napapanood ninyo. Kaya kung pupunta dito yung magnanakaw, wala. <laughs> Nandito na kami sa loob ng bahay. Ito yung nabili namin na sibuyas kahapon, di ba? Ayan yung pinakita ko sa vlog. Tapos ito yung puti ngayon. Masarap ito kasi lagyan ng itlog. Si Papsi, hindi muna siya kumakain ng itlog ngayon. Ayan, ako lang muna ang ano, nag-iitlog. <laughs> Kaya yung ano, yung isang tray namin, no, matagal na yan, kailangan nga na maubos na eh. Dapat makapag ano na kami, makapag uh, laga-laga na. Etong mangga, baka malapit na itong masira, ilagay ko na lang sa rep kasi pag wala sa rep ito, madali itong mahinog. Nag-shower na kami ni Papsi, pero siya ayaw na niya kumain. Kasi nag-rice siya kanina doon. Ako yung kinain ko yung palabok sa, ba sa palengke. Kumain ako ng palabok pero hindi masarap. <laughs> Parang walang ano, walang Lasa. Kaya ano, bumili ako ng tinapa. Ang sarap guys. Tinapa. <laughs> Ayan. Tinapa. At saka yung mustasa. Sawsaw ko sa ano, sa alamang at saka sibuyas at kamatis. Kain tayo guys. Gutom na ako. So, ayun lang guys, yung vlog namin sa araw na ito. Ang hirap po kasi dahil siyempre, uh, nagbabudget na rin kami ni Papzy. Uh, kung ano na lang yung, ano, yung importante, yun na lang yung binibili namin. Pero ano din pala, kailangan uh, pag magbabudget ka o kaya magtitipid ka, isipin mo munang mabuti, baka sa katitipid mo naman maapektuhan naman yung health ninyo. Kagaya yung ano kanina, yung pagdadrive ni Papzy, sabi namin, huwag na lang tayong gumamit ng ano, ng, ng kotse, mag-tricycle na lang tayo para mas tipid. Pero ako naman, nasa isip ko naman, hindi lang basta pagtitipid. Kasi kapag naka-tricycle naman kami, hindi na kami maglalakad, sabi ko sa kanya. Kasi pag pupunta kami dun sa palengke, dun sa may ano, sa may isdaan, sa may gulayan, sa may karnihan, may lulusot namin yung tricycle, makakapasok kami doon. Pero kung yung kotse ang dala-dala namin, ang layo kasi ng paradahan. Eh, abutin, basta maglalakad pa kami. <laughs> Malayo yung lalakarin namin, eh napakainit. Kaya naman yung nasa isip ko sa kanya kanina, na sabi ko, oo nga, mas mabuti pa yung mag-tricycle na lang tayo. Yun ang gamitin natin para hindi tayo masyadong mainitan. Pero yung kaiikot pala namin doon sa ano, doon sa palengke guys, naawa ako talaga kay Papzy kasi nandun siya na wala siyang ano eh, wala siyang, wala siyang ibang cover, yung doon lang sa may ulo niya. Tapos talaga siya, nakalantad talaga siya doon sa ano, sa init ng araw. Ako nandun ako sa loob ng ano, ng tricycle, pinatanggal ko nga sa kanya yung ano eh, yung cover ng pintuan. Kasi para pumasok yung hangin doon sa loob ng tricycle. So ako, okay, ako hindi ako masyadong naarawan, pero siya nakikita ko talaga, init na init siya. Pero sabi niya kasi sa akin bago kami umalis, magkotse na lang tayo kasi mainit yung pauwi na tayo. Sabi niya sigurado na ano, na tatanghaliin na tayo. Ayun, totoo nga. Kasi eleven kami umalis dito, mga one twenty nung dumating na kami. Kaya ayun, siyempre isipin ko din yung health din ng ano, nung kasama ko. Kawawa din siya, naawa din ako habang ano, pinapainom ko na lang siya lagi ng ano, ng tubig, ng juice, yung bumili ako ng juice. So ayun guys, mas maganda talaga kung Ah, yung, yung health natin, i-consider din natin doon sa ginagawa na, bakit ang lungkot ko? <laughs> Kasi pagod na pagod ako guys, pagod din si Papa, nakaka-drain kasi yung sobrang init. So ayun, baka bukas, kung makakalabas kami sa hapon, magkokotse na lang kami. Hindi bale maggasolina na lang ako doon. Kasi depende din yun sa oras. So, ayun. Meron pa pala, ah, nasira na yung bubong ng tricycle namin. Kailangan din na yung maipaayos namin yun, yung kanyang upholstery. Tapos, ang tigas na guys <laughs> nung ano, nung upuan. Kailangan mapaano na namin yun, mapaayos na namin. Pero unti-unti lang. So, ayun guys, ah, sana may natutunan kayo sa vlog namin ni Papzy na ito. At sana may mabuting aral na, na mensahe na makarating sa inyo. I-end ko na po dito yung aking vlog at magkita-kita po ulit tayo bukas.